Ay. Good afternoon, everyone.
Puputulin ko yung
Dito tayo ulit. Another year. Last year, pinakita ko sa inyo yung lipote. Yung tinanim ko na sobrang laki na ngayon. May bunga na namang ilang piraso. Kukunin natin. Ay, kain muna tayo. May mangga akong biyakin. Ang sarap.
Ta, ito na.
Ha? Wait lang.
Itaas ko lang.
Ang asim.
Musong ka din, Kuya Karjay, malaglag yan.
Oh, ang asim. Ah!
Akyatin yan.
Ayusin niyo yung sungkit para mag-shoot. Hoy!
Akyatin daw. Kaya nga tamang.
Boy! Siya, wag kang umakyat. Baka mahulog ka.
Yeah. Taas. Wala kasi yung hagdanan.
Nasaan?
Oh, hindi ko po alam. Ay, nga tayo, Lolo Berting. Hiramin ko. May hagdanan nga pala talaga dito.
Hindi.
Apat.
Ang asim. Manggang ano ba to?
Wala na, ito nga ako.
Asim.
Ta.
Ah! Ah! Hindi ko ka pinapakyat yun, ha.
Kuya Karjay, ayusin ang pagsungkit ko. Ay, pag ano mo. Baka makalaglag yung bunga.
Ang sarap. Kahit maasim. Ayun na po. Akyat na.
Paano mapuputol?
Ay, dapat may dala ka ng eco bag.
Pahingi ako ha. Itak, tita. Puputulin sanga.
Hala, papa. Hindi na yan mamumunga next time.
Bilis, siya. Di po, pinuputol nga rin Papa na minsan.
Hala siya. Hindi na yan tataas. Bubunga uli.
Ito, pawak mo hagdan.
Ha?
Hagdan. Tatayin ko kutsilyo nga. Ay, sangig, may hilaw. Ay, di mo yan.
Umayos kayo, ha?
May hilaw. Tanga ka na yan. Sayang yung hilaw. Kakainin rin naman niya ng hilaw.
Huy! Kulit nitong dalawang ito, hindi ko to pinapaakyat.
Kaya mo dito. Putulin mo na. Huwag nga daw.
Gulugulugan mo lang ako ng piso-piso.
Ngongo.
Sakit. Ano mo na lang yung ano, dito punta mo sa akin.
Hilahin mo na lang. Kay Sian.
Hoy, Siya, malaglag ka dyan! Mahirap talaga. Kaya Sian, pa, yung kamay mo Sian.
Ako dito.
Ah. Ayun, Sian.
Hingi ako ha.
Kasi susungkitin na lang, iakyat-akyat pa kayo eh. Baba na, Sian. Sian, baba na.
Dito, April, na pakitin nyo.
Eh, tung inis yun ako.
Akin na yung kutsilyo. Akin na. Kutsilyo, akin na tayo. Oh, Sian, baka mabagsak kayo.
Kuya Karjay, baka mabagsak kayo.
Hindi, ayusin mo dyan ah. Hawakan mo, Kuya Karjay, yung sanga ha. Baka putulin mo lang. Hawakan mo rin yung sanga.
Kapit, Karjay. Bumaba ka na, Sian.
Di ba ako kukuha na?
Oh, kapit.
Pwede pa apak.
Ah, maliit yung kinakapitan mo. Wag, ang lapit. Layuan mo.
Hindi ko ito masasalo. Hindi, ako sasalo.
Wag niyo kasi. Ay, ano. Sige na. Paano pa?
Di mo maano, Kuya Karjay.
Ay! Ay!
Aray. Ay, hindi ito.
Mauubos.
May isa tayo, no? Saan? Ayun, no. Ito, tingnan mo.
Wag na, mauubos.
Oh. Ayun. Meron pa nga din dito.
Hindi na lang kasi.
Opo, alin ko na lang. Pipitas-pitas eh. Ay, baliin mo na lang.
Pitasin mo kasi iganon mo.
Sabay punta mo dito.
Oh. Wag mo itapon.
Ay, huwag mo ilaglag.
Doon sa malayo.
Oh, yan, punta mo dito, Kuya Karjay. Putulin mo. Laki, walang lalagyan. Dito sa akin. Yun. Laglag mo sa akin.
Yan, ganyan, ganyan.
Sige. Ilaglag mo na.
Oh, abot mo.
Tayo na.
Okay. Ito na siya.
Ayusin mo, Kuya Karjay.
Ay, puki mga nanay mo. Sorry.
Kuya Karjay, makahulog ka na.
Sorry. <laughs> Ah, sarap.
Wala. Araw, ang sakit.
Oh, fresh.
Kaya akin lalagyan na tayo.
Sakit. Kuha ka nga binang.
Di mo kaya. Manek!
Kakalugin pa natin to.
Manek! Huwag kang lagayan. Kahit hawang, malaki.
Ito na. Lipote.
Malayo na. Magdarang kita pa na dito.
Hindi siya maasim.
Ang dami ng ganda. Di maasim. Tapos dito yun. Yay! Bilisan mo.
Ang sarap. Yan, ganyan, ganyan lang. Kumapit ka, Tutoy, ha. Okay na yan, tama na yan. Tama na to.
Kulang pa isa. Ay, ay. Ay.
Yung sanga kasi ang hila.
Pangangalay.
Okay na, baba na kayo.
Kanya?
Oo, susungkitin na lang. Dali na, baba na.
Ako isa lang.
Ay, naku, sabing bumaba na, susungkitin na lang. Susungkitin ko na lang, baba na kayo. Nakakuha naman na tayo ng ano.
Aalugin muna. Aalugin natin to sa asin. Sarap. Ang tamis. Kukunti lang yung bunga niya kasi ano, hindi pa siya masyadong makalaki gawa nung ano ng mangga. Yay, salamat nakababa na kayo. Ayan. Sungkitin nyo na lang. O, lagi dito.
Kuya Karti,
Akin na yung pitaka ko, be.
Matayo mo ka.
Ang sarap. <laughs> Ayun sila. Kukuhain na lang. Ayan, sungkitin na lang.
Dapat gaganto ko na lang kasi sa'yo, Kuya Karti, natin. Tapos ano, ginanto ko.
Yan, ano-anuhin mo na lang. Alog-alugin mo, lalaglag dyan ang hinog. Maiiwan yung mga ano, hilaw.
Napunta sa ano?
Marami nakuha, tita.
Sa bubong. Oh.
Yun. Pulot, ipunin nyo, alugin natin. Tapos papakita ko lang na naalog. Hi, Ashley. Ah, nahiya. Saan ba? Yan, yan ang tunay na kapangitan natin.
Dami pa palang natira. Siyan, sinasayang mo na.
Yung hinog lang.
Yan, pag ganyan siya.
Imbis hindi mga laglag ay.
Hilaw yan. Ang hinog lang yung ano. Tama na, okay na yan. Sige, tara na. Alugin na. Okay lang, basta maalog lang natin yun. Kahit kakaunti. Hindi ako kakain yan, kayo lang. Alugin lang. Papakita lang natin na inaalog.
Okay na siyan.
Okay na yan.
Wala lamang siya.
So, soli na yung ano. Hagdan. Tara na.
Anak, RJ, at buhatin mo yung hagdan. RJ.
Sisiya na.
RJ.
Iya na.
Yung panungkit pa, oh, dala pa.
Kain na shoot.
Ah, dali. Halika na, RJ.
Meron ba?
O, kahit ko konti, alugin natin.
Kuya Karti, bigyan mo ako.
Mamaya ka na humingi pagkaalog, hindi ako kakain yan.
Yay, bigyan mo ako.
Nagkain akong mangga. Aasim na yung tiyan ko.
Maligo ka na. Ay, maligo ka na.
Ako.
Papahingi daw siya. Gusto mo ba yun?
Unting-unti.
Okay lang yan, wash muna, wash. Hugasan mo na yun. Hugasan na. Hugasan ng lipote. Bilisan mo, Ashley.
Akin na.
Wala naman ang laman.
Lagyan mo asin. Hi ka, hi ka, Marcos. Hi. Hello. Anong pangalan mo? Dito, dito, Ashley. Ashley, dito.
Ba't may asukal?
Ano ba yan?
Wala naman yung takip ay mga dumakap.
Ayan, lagyan na ng asin. Nasaan na? Yan, may asin na. Kakalugin. Nakuha ka lang ng plato. Yan. Grabe naman yung ano, parang wala naman kayong ano.
Ako.
Pangit ng pinaglagyan.
Ako.
Mamaya tutoy, aalugin pa, aalugin.
Gustong gusto ko din ni Marcos.
Yan. Yan, kinakalog na po, kinakalog na. Kinakalog na ng taga-alog.
Ay naman. Hindi pa yan.
Hanggang umano, madurog-durog. Tingin.
Hindi pa.
Ayan, ganyan na siya kapag naalog. Para nang may dugo. Lumalabas na yung katas-katas. Ito po yung lipote.
Si Marcos, oh.
Ulam ka.
Naka-ready na, oh.
Ha?
Di ba yan?
Sarap.
Hindi pa. Okay na yan, sige. Wa. Hindi pa yan.
Kuha naman.
Dapat yung basag-basag ito.
Sarap. Sabi ko hindi ako kakain kasi walang mangga.
Kuha pa.
Ang sarap. Maasim-asim na matamis. Sarap pala may sili, ano?
Wakwa.
Grabe siya. Ay, wala na.
Ay, oh. Sa parang nakakain pa.
Hala. Wala na. Sarap. Sarap, Marcos. Sarap. Gusto mo yan?
Isa daw nakain ko ay. Ako naman ay.
Ha? Ay, gusto pala ni Marcos yun eh.
Paborito nga ni Marcos eh.
Basta kulang pa.
Wala na. Magtatanim ulit tayo ng madaming bumunga. Okay? That's all for today's video. Bye!